La la la. La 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 la. Bagas, abong.
Ah.
Bagas.
Thank you.
Hey.
Ala na yung mga lolo nyo dyan.
Ah, ito po yung asawa ni Lolo. Yeah. Ano pong pangalan niyo, Lola?
Mga lola.
Ano pong pangalan niyo?
Ah, salamat ah.
Ano pong pangalan niyo, Lola?
Rosalinda.
Ilang taon na po kayo?
Pabros.
Ilang taon na po kayo?
<laughs> Ah.
Ilang taon?
Ako?
Hmm.
eighty-four lang sa April.
Sabay po, ay pareho po kayo no halos.
Mm, mas matanda.
Opo. Magkahiwalay po kayo ng bahay.
Mm.
Bakit po?
Ako nagluluto, alam mo, kadugyot, anak. Kung umihi, umihi na. Tinatakpan ko yung mga durana na dyan.
Opo.
Kaya nga sila, nisisilo ko lang ng tubig. Paano naman kung doon sila titira, ihi lang ihi doon. Di ala na yung, kung may pupunta naman sa amin, di wala na. Hindi bali, ako naman nagpapakain.
Magkatabi lang naman po, no? Sige po.
Ako lang lahat-lahat. Ako, ilan ang sinila niya, limang kumot, tinali-tali, anak. Sa nga, ay na, Diyos ko. Ano naman ng taong to. <laughs> Ulyanin nga. <laughs> Salamat naman, anak. Thank you. <laughs> Naku naman ako, Diyos ko. <laughs>
Lola, may nagbigay din kasi.
Sa bahay naman ako, anak yan, ah. Salamat naman. Maraming salamat. Maraming. Ganyan lang ang ginagawa niya. Araw-araw. Hindi lumalabas dyan. Dyan lang. Kahit paano pag paglilinis mo. Mamaya <laughs> katatapos ko lang nga nagwalis. Yeah, Diyos ko, ang dami naman ng tulong nila. Sino kayang nagbigay lahat dyan?
Marami po yan, ano, dilata po, tapos mga
Ah, sal- salamat naman, anak.
tinapay.
Ah. <laughs>
<laughs> Ano pang gusto niyong sabihin sa nagbigay po, Lola?
Oo.
Anong gusto niyong sabihin sa nagbigay?
Ah?
Sa nagbigay po, anong gusto niyong sabihin?
Sino?
Secret! Ayan po.
Ay, sa kanila.
Hindi po yung nanonood.
Ano, nagbigay, anak. Salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Utang namin ng loob. <laughs> Habang buhay.
<laughs> Noon siya, eighty-five noong July fourteen. Ako eighty-four pa lang sa kuwan.
Bali, ito po yung ano, uh, naibigay pong tulong po sa atin. Nung pinost ko po, eh, may nagbigay po agad kanina. Kaya ito din po yung itlog po. Lolo, marami kang pagkain.
Ang bahay niya. Walang gangga dyan.
Pakita mo nga kay Papa niya.
Oh.
Kain kainin mo.
Eh, anong, ano ikukuha ko dyan?
Marami ka ng pagkain ha. Pero mo,
Kainin mo lahat yan.
Ha?
magandang papag, tinitira niya.
Kainin mo lahat.
<laughs>
Oh. Hmm.
Ala naman akong maibigay sa'yo.
At puro basura ang laman ng bahay niya.
Nela daw ibigay.
Libre yan.
Ha?
Libre.
Libre.
Oo.
O, bahala ka.
Anong masasabi mo kamo?
Bahala ka.
Sabihin mo kung ano masasabi niya. Sige.
Anong masasabi mo sa nagbigay?
Ha?
Anong masasabi mo sa nagbigay?
Na, ala pa nagbibigay nito.
Mahina na yung...
Ano pong masasabi mo sa nagbigay nito?
Ha?
Ano pong gusto niyong sabihin?
Ay, bagay ba ba?
<laughs> Mahirap na po siya kausap. Mahirap na po siya kausap, no?
Mahirap siya kausap talaga.
Mahirap na. <laughs> Lagi po ba siyang kumakanta?
Mm,
Lagi.
Maika, halika dito.
Maraming salamat po sa nagbigay. Uh, God bless you po.
Hmm.
Uh, napakabuti niyo pong tao.
Thank you. <laughs>
Thank you so much po.
Hmm.
More blessings to come po. Si Lord na po balang magbalik po sa inyo ng mga binibigay niyo po. At tinutulong niyo sa mga ano.
Yung mga ng bahay niya. <laughs> Hindi ko naman maabot, alis.
Lo! Kainin mo yan ah!
Ha?
Kainin mo lahat!
<laughs>
Ah! Lo!
Ha?
Kanim ata amin!
Hindi ka naman ata nagluluto ka.
<laughs> Maluluto mo po ba yan?
Ha?
Kaya mo lutuin?
Yan?
Ah?
Kaya ko ah. Dating nag sa po ano, yung mga kasama ko, eh, ala.
Nay?
Kinikwento niya yung dati.
Sino po ba yung kaaway niyo?
Hindi, hindi sila makapagkwa.
Tingin mo ka, tita ko naman.
Lolo, sinong kaaway mo?
Ha?
Sinong kaaway mo?
Ho!
Awa?
Lolo, bakit ka?
Lolo Pakit!
<laughs>
Sinong kaaway mo?
Nang?
Sinong kaaway mo?
Ka, ala, ay, ala na.
Domingo Pabro.
Ala sila.
Wala sila.
Nagpunta na sa, kwan, sa, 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 ano, sa Talugtog.
Nay, talugtog. Kalayo naman. Ayan po. Uh, sige po Lola, ganun na lang po. Kayo na po bahala dito. Sige po, thank you so much. Thank you so much po. Bye-bye ka na.
Pagka tinaris na yan, magagalit ba? Sa akin lahat na dala.
Sabi niya, sabi niya?
Oo.
<laughs> Sige po, kayo na po bahala. Thank you.